So, hindi lang ghost cases, pati ghost warehouse. Saan ang warehouse nyo?
Wala po.
Wala kayong warehouse.
Opo, wala pong warehouse si Burgess po.
Pero nag-uusap kayo.
Hindi hindi po kami
Magkakilala kayo. Hindi, kayo ni Jovelyn.
Actually po, ngayon lang po kami nag-meet ni Ma'am Brenda.
Bakit naman ganung ka- daling araw? Ganun ba, ganun ba patakaran?
So, uh,
Madaling araw, alas tres nilalabas? Ano, overtime? So ang nagbigay ng utos para samahan at ilabas, sabi ni uh, Port Collector, uh, Mister Estanislao. No? Tapos sinabi ninyo idadalhin sa consignee. Tama?
Yes po.
Sinong consignee yun? Si
Purchase po, purchase.
Burgess.
ten twenty-four.
Saan saan yung ano ninyo? And ten twenty-four. Saan yung uh, ten twenty-four? Saan yung uh, warehouse ninyo?
Um, before po sa Angat Bulacan po.
Sa?
Ang Angat Bulacan po.
Before, wala nang wala nang warehouse doon.
Yes po. Opo.
Kasi nagsara na kayo.
Opo.
So, so hindi pwedeng dalhin doon, no? Purchase. Kayo, uh, anong pangalan ulit? Purchase. Saan yung warehouse ninyo?
Opo, ah, actually wala po kaming warehouse dito sa may Santa Maria. Pero yung office po sa sa Santa Maria. Bali yung ano po, yung shipment po, depende po yun saan dadalhin yung nung
Dadalhin daw sa inyo.
wala po kaming warehouse sa Santa Maria po.
Saan ang warehouse nyo?
Wala po.
Wala kayong warehouse.
Opo, wala pong warehouse si Burgess po.
So, hindi lang ghost cases, pati ghost warehouse. Wala kayong warehouse.
Bali, wal, wala pong warehouse si Burgess.
Sabi nyo,
Bali po yung ang nag-aano po nun yung sa nag nag-in buyer po, yung may-ari po nung nung container po.
sino yon?
Hindi ko po alam kasi sila Ma'am Brenda po yung kausap po nila.
Sino yon? Ang Brenda. Si Vincent.
Kausap ko ma opo.
Vicente.
Opo. Wala rin po kaming alam na gano'n 'yan.
Kayo, may warehouse kayo? Pero ang Burgess, magkakilala kayo, no?
Opo.
Magkumadre ba kayo? Hindi naman. Uh, pero nag-uusap kayo.
Hindi hindi po kami
Magkakilala kayo. Hindi, kayo ni Jovelyn.
Actually po, ngayon lang po kami nag-meet ni Ma'am Brenda.
So first time kayo nag-meet. Pero paano mo nalaman si Brenda? Ikaw nagsabi, Brenda.
Opo. Kasi po siya po yung kausap na ah, actually na-mention na po kanina yung bayaw ko.
Ah, so yung bayaw mo ang nagsabing si Brenda ang kausap. Pero ngayon lang kayo nagkakilala.
Yes, sir po. Opo, actually.
Kaya mo nabanggit yung Brenda dahil sabi ng bayaw mo. Tama?
Siya, siya po daw po kasi yung kausap.
Kaya nga, kaya nga, sabi ng bayaw mo, si Brenda ang kausap natin dyan.
Apa. Apa. Apa.
Okay, so clearly, di ba, may focus-focus na nangyayari. Pareho kayong Burgess, pero hindi kayo nag-uusap. Ngayon lang kayo nagkakilala. Ganun din sa ten twenty-four, uh, uh, ten twenty-four, no? Na expired na kayo, pero itong si broker na si Lujin ay pumirma on behalf of ten twenty-four bilang broker, di ba? At ito naman si Judy Ann ng Queen Star, ganun din, hindi, hindi kilala si Mark Anthony Baclig na may-ari, pero may lumapit sa iyo na uh, pumirma ng tatlong halaga na twenty mil, twenty million, no? At sa iyo forty million, no? Okay.
When it arrived in uh, F T I, uh, we ang problema namin noon, sir, kung paano ididikit yung reefer van. Yung pala iba yung mga saksakan. Kasi four forty daw, two twenty yung nandun. But something came up which was questionable na naman. Lahat ng mga nasa container pala, yung container van itself was not connected to the trailer head. So, masisira rin yon. Yung pala, sinabi ng driver, madalas kasi before sunlight or daylight, bagsakan na nila sa Bulacan pa lang, maski sa anong usapan na tabi, doon natatanggalin, ilalagay sa ibang truck na mas maliliit.
Okay.
Wala nang warehouse talaga.
Just to manifest, the B O C is as interested to really find these things out, go to the bottom of this. So, sorry po, naging very busy lang kami with the Discaya cars and all those things, but rest assured that we will uh, double time in our investigation on this. But to help, um, makikita naman natin if patatawag natin yung drivers, kanino sila employed or uh, kung yan is outsourced, probably we will know the connection.
Yes, if we can have the the names of the driver.
Uh,
We have all the details, Mister Chair.
Okay. Okay, and we will invite them to the next hearing.
and then, uh, supposed to be, Mister Chair, yung warehouse or warehouses na pagdadalan, supposed to be accredited din yan.
That's a, require, a specific requirement of the A A E S Act na dapat kung saan dadalhin yon, accredited warehouse din yon. So we have to find that out also.
No, there's nothing to find out with Berches. Wala silang warehouse eh.
Yes. Yeah, mukhang ibabagsak na sa retailing, mukhang yun ang lumalabas na kwento. Thank you, sir. Yes, sir.
Okay, thank you. Uh, Senator Raffy, you have the floor. Go ahead.
Madagdag lang lang muna. Lahat pa, Commissioner, ng inyong mga ahente sa Bureau of Customs, pag lumalabas sila, nag, nag-ooperate sila, nakasuot ng body cam, body worn camera?
Uh, so the, the quick answer, uh, Mister Senator, is not yet, no. But supposed to be there is um, a C M O requiring our personnel to do that. So based on our previous hearing, we, we will have to comply with this. So, uh, ri-, right now we will st-, we will we have yet to fully comply with this requirement.
That specific day itself, sir, this was taken out, I think, if I'm not mistaken, about uh, about three A M, sir, linabas. Um,
Bakit naman ganung uh, daling araw? Ganun ba, ganun ba patakaran?
so, nga,
Madaling araw, alas tres nilalabas? You know, overtime?
we're not familiar, sir, but uh, ganun yung nangyari, sir. So, nung sinundan,
No, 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 no. Well, well I, I just want, ano ba ang patakaran? Pagka kayo eh mag-on guard, di ba? On, di ba? Alas tres ng umaga? Is that how the B O C works? You, you release it at, you have to transfer it at three in the morning? Why so early in the morning? Please.
uh, I cannot answer for the
Why, why so early in the morning? Uh, sir?
Mister Chair, ano po kasi, ano po sa availability po ng truck? Depende po sa availability ng truck eh.
Ano yun? May truck ban ng alas tres ng umaga? Ano ba yun?